Mapagpalang araw po sa lahat, lalong-lalo na po sa ating mga S S S members. Welcome po sa aking YouTube channel. Alam niyo po ba, ang S S S, kasama na po ang Union Bank, ay naglunsad ng bagong programa para sa lahat po ng mga S S S members. Ang programang ito ay tinatawag na S S S Loan Lite. Ano nga ba ang S S S Loan Lite? Ay isang microloan lending program. Layunin po ng programang ito na mabigyan ang mga miyembro ng S S S ng mas mabilis, abot kaya at ligtas na akses sa pera sa oras ng kanilang pangangailangan o emergency needs. At ang programa pong ito ay para matulungan ang S S S member o maprotektahan po ang S S S member na huwag kumuha ng loan sa mga lending companies na nagpapataw po ng napakataas na interes. I'm sure po maraming mga S S S members ang nagtatanong kung ano ang bagong features ng programang ito. Ang programang S S S Loan Lite po, pwede po kayong makapag-loan mula five thousand hanggang twenty thousand pesos. Depende po sa pangangailangan ninyo. Pangalawa po, kapag po kayo ay umutang, pwede po itong bayaran mula fifteen days hanggang ninety days. Nasa sa inyo po kung ilang months o days po ninyo itong babayaran. Ang loan na ito ay merong eight percent interest per annum. Kabilang na po dito ang service fee. Pang-apat po, ito po ay fully digital from online application hanggang po sa pag-approve ng inyong loan. Kapag nakapag-loan na po kayo, ang proceeds o ang pera na makukuha ninyo sa inyong nai-loan, ibibigay po through directly po sa Union Bank account o kaya naman sa My S S S card. At ang pinakahuli po, ang programang ito ay inilunsad para maprotektahan po kayo sa mga informal lendings and loan shark po. Ito po ang mga lending company na nagpapataw ng napakataas na interest to the point po na wala nang matitira sa inyong A T M. Kailan pwedeng mag-avail ng S S S Loan Lite? According to S S S po, maghintay lamang po kayo sa announcement kung kailan po siya magiging available. Kapag po ito ay magiging available, i-announce po mismo ni S S S sa kanilang official social media platform. Pero ang target po ni S S S at the end of twenty twenty-five, magiging available na po ito. Yan lamang po ang ating balita para sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.